Daigdig ng kababalaghan at katatakutan, hanapan ng mga nawawala. Elbilingan.
Dark Alas Kababalaghan Fiction, Comedy, Horror, Suspense, Action, Love Story. Alexander Bato Aguinaldo Story, alyas Batong Buhay. Ano ang nasa dako pa roon? Bunga ng malilikot na pag-iisip, likha ng balintataw, o halaw sa isang daigdig ng kababalaghan. Hindi kayang ipaliwanag, ngunit alam mong nagaganap. Ang kwentong ito ay hango lamang sa malikhaing pag-iisip ng may akda. Kung may pagkakapareho po ng lugar, pangalan, pangyayari, ay hindi po sinasadya. Si Alexander Aguinaldo ay isang batang mahilig manguha ng mga batong buhay sa tabing ilog o sa batis. Napagkakatuwaan niya ang mga ito dahil sa ganda ng hubog at kulay nito. At dahil salat sa yaman at walang pambili ng laruang nabibili sa tindahan, kaya itong mga batong buhay na lang ang tanging niyang laruan. Dahil mahilig siyang mag-uwi ng mga batong buhay sa kanilang bahay, kaya tinawag siyang Bato ng tiyahing nag-aalaga sa kanya. At nakasanayan na rin ni Alexander ang tawaging Bato ng kanyang mga kaibigan at kalaro. Samantala, isang malungkot at nakakakilabot na balita ang gumulantang sa lahat ng taga-baryo. May isang kapwa bata si Bato ang nalunod sa ilog. Itinakbo nila ito sa tambalan, manggagamot sa probinsya o albularyo. Sila ang unang malalapitan kapag may nagkakasakit na paglalaruan ng engkanto sa ilog o sa bukid. May mga engkanto kasing namamalagi sa mga ilog, kaya't bilin ng matatanda ay mag-iingat baka mapaglaruan.
Ang batang nalunod ay si Tonyo, kababata ni Bato. Si Tonyo ay halos kaedad lang ni Bato at ito ang lagi niyang kalaro sa labas ng kanilang bahay bago siya ampunin ng kanyang tiyuhing si Mando. Napaglaruan daw ito ng engkanto sa ilog, kaya ayun, nalunod kahit marunong pa itong lumangoy. Ang nangyaring iyon ay nagdulot ng labis na lungkot kay Bato dahil nawalan siya ng isang mabait na kalaro. Naaawa siya kay Tonyo dahil sa batang edad, binawian na ito ng buhay. Pinagsabihan si Bato ng kanyang tiyang Vicky na huwag munang magpupunta o maglaro sa ilog at sa poso na lamang daw ito maliligo. Si Alexander Aguinaldo ay inampon ng tiyuhin nitong si Armando Aguinaldo noong maagang pumanaw ang kanyang ama. Si Mando at asawang si Vicky na ang siyang nag-alaga kay Bato nang maghiwalay ang tatay at nanay nito. Dahil sa labis na lungkot at sama ng loob ng ama ni Bato, humantong ito sa labis na pag-iinom ng alak. Halos walang araw na di ito langog sa alak, kung kaya't sa batang edad ay pumanaw ito. Ang masaklap pa nito ay hindi alam ni Mando kung saang lupalop napadpad ang ina ni Bato. Hindi nila alam kung paano ito mahanap upang sana'y mag-alaga sa kanyang anak na si Bato. Gayunpaman, maganda naman ang trato sa kanya ng kanyang tiyuhin at ng asawa nito. Inalagaan ito at pinag-aral kahit hindi siya tunay na anak. Kapag Sabado at Linggo, isinasama siya ng kanyang tiyuhin sa koprahan sa bundok. Kopra, yon ang ginagawang langis pag naibenta. Sa murang edad ay nasabak na si Bato sa mga trabaho na kaya lang niya. 6 na taong gulang pa lang subalit batak na sa trabaho. Siya ang inuutusan ng kanyang tiyuhin na kumuha ng mga gumugulong na niyog sa damuhan. Buhat-buhat niya ang dalawang niyog papunta sa tambakan malapit sa lunan. Lunan ang tawag sa tila lamesang kahoy na pinagtatauban ng niyog upang painitan ito at matanggal sa bao nito. Kapag maipon na nila ang niyog, saka naman ito tatanggalan ng balat ng tiyuhin ni Bato. Tumutulong si Bato sa pagpapatong-patong ng niyog para maluto agad.
O Bato, pagharing na kay udto na.
Utos ng kanyang tiyong, sindihan na raw ang mga kahoy at agad namang tumalima si Bato. Nang masindihan na ang mga tuyong kahoy, ang tiyong na niya ang nagpatuloy nito upang bumilis ang pagbaga ng kahoy. Pumunta naman si Bato sa kubo upang iayos ang kanilang pagkain at pagkakainan. Matapos mapabaga ang mga kahoy, agad silang kumain habang binabantayan ang mga nakasalang na niyog upang di ito masunog.
Uy Bato, yung karating itinuro ko sa'yo napag-aralan mo na ba?
Tanong ng kanyang tiyong habang kumakain.
Oh, opo, Chong. Kabisado ko na nga ang kata.
Pagyayabang nitong tugon. Si Mando ay marunong sa self-defense. Naturuan siya ng judo karate ng isa niyang kaibigan. Kaya kapag may gagawa ng masama sa kanya, tiyak itutupi ito ni Mando. At ngayon itinuturo naman niya sa kanyang pamangkin na si Bato upang maipagtanggol nito ang kanyang sarili sa mga taong mapanglamang sa kapwa. Kabilin-bilinan lang nito, huwag gagamitin sa kabulastugan o panlalamang sa kapwa ang natutunan. Ang karate kasi ay isang self-defense. Tinatawag din itong discipline. Naaawa raw kasi siya kay Bato nang minsang umuwi itong luwaan at may bangas sa muka. Lampa raw ito kaya isang suntok lang bagsak na. Simula noon tinuruan na ni Mando ang pamangkin upang maipagtanggol ang sarili. Si Mando ang kaisa-isang kapatid ng tatay ni Bato, kaya siya na lang ang kamag-anak nito. Di naman nabiyayaan ng anak si Mando at ang asawa nitong si Vicky dahil hinihinalang baog ang isa sa kanila. Ngunit mahal naman nila ang isa't isa kung kaya't hindi sila naghiwalay. Nang matapos na silang kumain, bumalik na sa lunan si Mando upang bantayan ito nang hindi masunog. Si Bato na may nagligpit ng kinainan at dahil bata kaya paglalaro pa rin ang nasa isipan nito.
Chong, maghuhugas lang po ako ng plato sa bukal.
Paalam nito sa tiyuhin at mabilis na umalis.
Ay pag-iya ha, kay may isugo pak sa imo. Sige paghinay.
Ani Mando, huwag daw magtatagal at mag-ingat. Mababait naman ang tiyuhin at tiyahin ni Bato. Istrikto lang ang mga ito. Kung ano ang sabihin dapat sundin. Habang naghuhugas si Bato ng pinggan, may narinig itong tila sumisitsit sa kanya.
Psst.
Hinanap niya kung saan galing ang pagsitsit na iyon. Subalit di niya mawari kung saan ito nagmumula. Maya-maya'y may napansin itong tumakbo sa damuhan at agad niya itong sinundan upang malaman kung sino ang taong iyon. Ngunit nang makalapit, nagulat ito sa nakita.
Tonyo?
Pagtatakang wika nito. Kumakaway si Tonyo at tila nagyayayang makipaglaro sa kanya.
Tonyo? Bakit nandito ka? Eh, hindi ba patay ka na? Nalunod ka?
Nautal nitong wika.
Hmm? Ako? Patay na? Sige, kapti akong kamot. Oh! Oh!
Iniabot ni Tonyo ang kanyang kamay. Napailing na lang si Bato sa nangyayari. Tila buhay nga si Tonyo. Humihinga ito at ramdam niya ang paghinga nito.
Eh bakit sabi ni Aling Emang, patay ka na?
Hindi makapaniwalang wika ni Bato. Sinabi ni Tonyo kung nakita raw ba ni Bato na namatay siya. Sumilip o pumunta raw ba ito sa burol niya at nakitang patay na siya? Sabi ni Bato, hindi siya pinayagang lumapit sa kanila dahil baka raw madamay siya. Maging ang mga ibang kalaro nila ay hindi rin pinapayagan.
Tara, Kaks. Maglaro tayo. Sama ka sa akin. Maganda doon.
Pagyaya ni Tonyo.
Kaks, hindi pwede. May gagawin pa ako. Papagalitan ako ng Chong. Siguro sa sunod na lang.
Pagtanggi ni Bato sa pag-anyaya ng kalaro. Ang salitang kaks ay tawagan ng magkakalaro o magkakaibigan. Nakarinig ng malakas na pagsigaw si Bato.
Woo! Bato! Hain ka na ba ini? Kala oras gid bang kaya mo manugas?
Inis na wika ni Mando. Hinahanap na niya ang kanyang pamangkin dahil ang tagal daw nitong maghugas. Saglit itong napalingon sa pinanggagalingan ng sigaw. Ngunit nang balikan niya ng tingin si Tonyo, bigla na lang itong nawala. Lumabas sa talayban si Bato at lumapit ito sa tiyuhin.
Saan ka ba nagsusuot, bata ka ha? Kanina pa kita hinahanap.
Malakas na wika nito. Nag-aalala kasi ito sa pamangkin. Baka kung napaano na.
Eh, Chong, nakita ko kasi si Tonyo dito kanina. Nagyayaya ng laro.
Nagkakamot na wika nito. Kinilabutan naman si Mando sa sinabing iyon ng pamangkin.
Walang hiya kang bata ka. Patay na si Tonyo, di ba?
Napapailing na wika nito.
Hindi, Chong. Buhay siya. Nandito nga kanina eh.
Giit ni Bato.
Sige, umuwi ka na at sabihin mo sa tiyang mo na kumuha ng tao para maghakot nitong kopra bukas.
Utos ni Mando habang papunta sa lunan. Agad namang tumalima si Bato. Kinuha nito ang tirador at maliit na itak bago umuwi.
Hoy, Bato! Huwag ka nang aalis ng bahay ha! Tulungan mo tiyang mo roon. Malilintikan ka sa akin kung wala ka sa bahay pagdating ko.
Bilin ni Mando sa pamangking si Bato. Tumango na lang ang pamangkin habang tumatakbo. Pag-uwi niya'y nagkukumpulan ang mga tao sa baryo. Bulong-bulungan na kinuha raw ng engkanto ang katawan ni Tonyo. Nakita ni Bato ang isa nilang kalaro na si Ricky at agad niya itong nilapitan at tinanong kung anong nangyari dahil nakakakilabot ang usap-usapan na kanyang narinig. Ayon kay Ricky, kinuha raw ng engkanto ng ilog si Tonyo dahil wala sa burol ang katawan nito. Natahimik si Bato sa sinabing iyon ni Ricky. Nakita at nakausap kasi nito si Tonyo ilang oras bago siya bumaba ng bundok. Buong akala nga niya'y talagang buhay pa itong si Tonyo. Samantala, pagdating niya sa kanilang bahay, wala roon ang kanyang tiyang Vicky. Ngunit may ibang tao, bata rin tulad niya. Nakatalikod ito sa kanya kaya hindi niya agad nakilala. Nang humarap ito sa kanya'y nagitla ito at hindi nakagalaw.
Tonyo? Ikaw? Bakit ka nandito? Ikaw ang pinag-uusapan sa lugar natin. Bakit wala raw ang katawan mo sa burol?
Nauutal at hindi makapaniwalang mga tanong ni Bato.
Tiriyak nga ni patay. Kapyak.
Ani Tonyo na pilit hinahawakan ang kamay ni Bato na nooy labis-labis ang kabang nararamdaman. Ipinipilit ni Tonyo na hindi siya patay. Napaupo na lang si Bato sa bangko at napapaisip sa nangyari.
Pax, may babala pala ako para sa taga rito. Ikaw lang ang makakatulong sa mga kalaro natin.
Balisang wika ni Tonyo. Nagtataka naman si Bato sa nais ipahiwatig ng dating kalaro.
Maraming salamat po mga solid ka-AB sa inyong pagtambay at pakikinig ng alyas Batong Buhay The Wonder Boy. Please huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.